Hi! Pinagpalang araw nga po pala sa inyo lahat. Ito nga pong inyong Inday ay nandito sa kusina. Ayan. Ano tayo ngayon? Talaga, pag nagpiprito po talaga, ang gusto-gusto ko po talaga pag nagpiprito ng isda kasi yun na po talaga yung talent ko. Pagprito ng, basta kahit anong prito, basta magpiprito po, talagang yan ako magaling. Hindi ako natatalsikan ng mantika, ganyan. So, ang ulam namin ngayon ay tumatalsik siya. Kapatid ko, kuya ko. Si Tikling. Ayan. Ano ulam natin ngayon? Fish. Fish.
Fish tilapia.
Fish. Ulam namin ngayon ay sarsyadong tilapia. Ayan. Ito nga po pala yung pagkain namin ng aso. Ayan, luto na. Niluluto ko po talaga yan, yung pagkain ng aso. Ayan. So, luto na itong aking piniprito. Ayan. Ayan, luto na siya. Luto na po ang aking... Hindi na po ako mag-voice over po. Or ito na po ang aking diretsahan na po. Para talagang original na original. Ayan, tatlong itlog lang po ilalagay ko sa dami ng isda. Tatlong itlog lang po ilalagay ko dahil wala na po kaming itlog. So, ito na nga po ang aking tinatanggal ko na nga po sa kawali. Ayan. Ayan. Tinatanggal ko na nga po sa kawali. Ayan, tanggalin na nga po natin. Ayan. Ayan. O, diba? Galing ni Inday magluto ng mga ganyan. Basta mga prito-prito. Talent ko yan, mga pagluluto ng mga ganyan. Basta mga prito. Gusto ko yan. So, ayan na. So, ayan. Tapos, ito na naman. Kukuha ulit ako dito. Lagay ko doon. Ayun. Ayan. Ang ating pagluluto ngayon ay ayan na. Ayan. Ganyan ang ating pagluluto ng sarsyado. Talagang, ito nga po pala yung kanin namin. Opya, ayan. Kanin is life po tayo, mga mare. O, diba? Kati ng ilong ko. O, diba? <laughs> Nagpunas na ako. Yung mga sinampay namin, nakita nyo naman po. Hindi siya matuyo-tuyo kasi nga po maulan. Sobrang ulan. Umuulan po talaga, maulan po talaga ngayong mga panahon na to. So, ayan. Ito na. Ito na. Ang tinoda. Napakain siya ng... Ano, kumain na ba yung mga pusa mo?
Oo.
Ha?
Hindi nga naubos yung pagkain ko.
Kahapon?
Ayaw. Walang sisig.
Kumakain sila. Oh, dali mo. Magsayaw-sayaw ka muna, dali. Sayaw-sayaw. Bawal ang ganyang kanta. Kailangan wala sa tono. <laughs> Halika dito, halika, halika, halika. Mag-hi ka sa vlog ni Mami. Sabi mo, hi. O, sabi mo, to what vlog Mami.
Hi.
Sabi mo, manood kayo ng vlog ni Mami. Mag-like. O, diba? Mag-like. Tapos ano, wag skip ang ads.
Mag-skip ang ay.
Kasi pagbibili natin ng candy yun.
Hindi.
Ha? Pagbibili natin ng candy yun. Wala ka pasok ngayon? Ba't wala pasok ngayon si Luis? Ha? Ba't wala ka pasok ngayon? Maulan?
Ulan.
Ha? Maulan kaya wala ka pasok ngayon.
Meron.
Eh di wala kang baon ngayon. Ha? Wala kang baon. Hindi ka binigyan ni mama mo ng baon.
Walang pera.
Ay, walang pera. <laughs> Walang pera kaya hindi ka binigyan ng baon ni mama mo. Ha? Ha? Walang pera kaya hindi ka binigyan ng baon ni mama mo. Wawa man, uy. Wala ka na mabibili mo. Ha? <laughs>
Wala eh.
Wala siyang pera, walang baon. Ayan na. Kaya maluto itong aking niluluto na. Oh, grabe ang init. Ang tanghali na talaga ako nakapunta ng palengke dahil dito sa work ko. Ang dami kong ginawa. Dahil syempre Monday ngayon, ganyan. So talagang todo ano ako dun sa pasa ako ng mga report dahil Monday, dahil nung Sabado nga po, parang wala po kasi signal, nawalan kami ng signal dito dahil sa lakas po ng ulan. Kaya kanina lang po ako nanggawa ng mga report ko sa office. Yan, okay na ba? Hoy, si Diego, di pa ba kumakain? Ano si Diego? Ayan na, ang ating niluluto na isda. Ano kakainin ni Diego? May ano naman dyan, yung potato ah. Ayan na, pwede na baliktarin ang aking piniprito. Ano na siya? O, ayan, ganyan po pagbabaliktad yan, sabay-sabay, dahan-dahan lang para hindi kayo matalsikan ng mantika. O, ayan. O, ayan na. O. Diba? Kasi magaling ako talaga magprito ng isda. Ayan.
So, maulan pa rin po ngayon. Ayan, mapapansin nyo yung ulan. Ayan, maulan na maulan pa rin po. Ayan po yung road widening ko na ginawa dati. Ayan, kaya pinatiles ko pa naman yun dati. Yung pinatiles ko po yung kalsa, yung parang magpahulog ako ganyan. Tapos lagyan ko ng tiles, o diba? Tapos ayun, wala na yung tiles. Kasi nagkaroon ng road widening. Pero okay lang yun. Para sa kabutihan ng mga motorista. Ito, may ulam na pa di ah. Hindi ka pang mga man ano. Yan.
Ay, ganyan din ulam.
Ito na.
Tilapia din ang ulam.
Tilapia din ang ulam namin. Yun. So, kain na tayo. Pwede, kumuha ka ng ano doon, isang pritong ano, tikling. Isang pritong ano doon, tilapia, pwede ka nang kumuha doon. Pakain mo na kay Chucky. Balik po muna tayo dito sa office. Ako po ay habang lunch break, nagluluto. Di po ba akong tao ng palengke. Pero gumagawa pa ako ng, ayun, BIR. Gumagawa ako ng tax habang ako po ay nagluluto. Dahil pagka lunch break, mamaya 1 o'clock, itutuloy ko po yung aking mga paperworks. Ganun po talaga. Nagtatrabaho ka, ganyan. Tapos nagluluto, ganun. Pag 12 o'clock, ganun. Kaya minsan pag maaga po ako gumigising po, saka na po ako pupunta ng palengke. Ganun. Ganun, ganun. Hello. Teka, ano mo muna? Saglit lang. Bigyan mo muna, saglit lang. Bigyan mo muna. Ayan. Pagod ako sa pag ano. Alam mo, ang daming tao sa palengke. Umuulan kanina, pero wala naman tayong choice. Kundi, yan. So, God bless po sa lahat. Ito nga po, dumating ang aming order na Lazada. Lazada para kay Panther. Ano, kay Panther yan. O, diba? Para sa pusa namin. Oh, yan si Tikli, kumuha ng ano sa Lazada. Halika, buksan natin yung parcel natin.
Hindi pala si Panther.
Tubig yan, sa tubig niya.
Ayan, o. Oh, ayan.
Ay,
O, di pakita natin.
may tape.
Huwag na tanggalin dito mo lang ang dito. Oh. Diba? Dumating order namin. Wow, ito si Panther. Oh, may ano na yung pusa namin.
Wala, panay sa pusa, may sariling pakay na.
Sarili pa kayo po yung pusa namin.
Dahil yun na. Yan, di ba hirap na hirap kami sa pagbubukas. May gunting kaya dito. Ah, di ba? Kasi Pante, ang ganyan. Oh.
May gunting kami dito.
Ayan na, nag-o-open na kami ng aming.
Uy, uy, me.
Oh, ayan. Ah, malaki naman pala.
Dito yung sa bagay.
Oh.
May ganyan na si Pop.
Ito na yung pakainan namin ng pusa. Ayan. Para hindi na. Oh, ayan. Okay na.
Nakawak na yung mama yun sa kanya eh.
Thank you for watching. Ah, oh, ayan. Oh. Kay Pante, pakainan.
26.
96.
Ayun na ba? Tumitigil nga.
Ha?
Ay, natumigil na.
Oh, ang galing nga. Oh, ayan na. Okay na. Pakainan na tayo sa ano ni Pante.
Nakikita niyo ba yan? Ang ano ni Pante?